Natin hindi puro yaw-yaw. Naririnig ako sa yaw-yaw na yaw-yaw. Naririnig ako dyan.
Pailawin mo nga.
Meron yan, tropa.
Yung ringtone. Yung ringtone.
May ringtone yan. Oh, putang ina. Power, oh.
Laki.
May stand pa.
Yan po yung dalawang bike na maglalaban.
Hello, pogi.
Hindi naman.
Gago!
Anong pangalan mo, bay? Bag mo, ano,
I-vlog mo yung bike mo. For sale mo.
40, ano yung mga Pexi to.
Pexi. Ano mo, aning-aning ka, ah. Ayun yung bike po niya ka, mga kaibigan.
Mga kaibigan. Mga kaibigan, dito. Mga kaibigan, magre-race po kami dito. Pupunta kami Astro.
What?
True.
Astro, ayun po, bike namin, tatlo.
Ayun.
Ano mo kasi? Ito bike namin, pang tatlo.
Napraning na, oh.
Karera kami.
Napraning na. Tinan mo, oh. Oh. Oy, dito ka.
Vlog mo na yung bike.
Ayun na po.
Ang tawag daw niya po sa Imbis na mountain bike, taxi.
Magkakarera kami dito. <laughs> Mountain bike po yan. Magkakarera mas Astro.
Sa bike daw.
Oh, tara, bike. Kung di ba sa'yo, pwede puro.
No, tiyan mo, tarang, tiyan, tripan niya na isang kasama niya doon, oh. Ayan, namurik na. Ayun, oh. Ay, po.